Han, dito na ako.
Oh, buti dumating ka pa. Saan ka na naman ba galing? Punyeta! Ano yan, Jigo? Diyos ko, wala na nga tayong makain dito eh.
Eh, mahal, sayang din kasi pag nanalo tayo dito, eh di, marami na tayong makakain.
Hoy, Lia! Buksan mo tong pinto! Anong petsa na? Due date mo na!
Ano naman? Andiyan na naman si Aling Bid. Sandali! Ito na!
Oh, ano plano mo? Due date mo na! At 3 buwan na kayong hindi nagbabayad. May balak pa ba kayong magbayad? At kung wala, papaalisin ko na kayo rito.
Aling Bid, ano kasi, medyo nahihirapan kaming kumita ng pera. Pero, sigurado next month, magbabayad kami. Kunting palugit naman dyan.
Sawang-sawa na ako marinig yan, Lia. Hindi naman kasi kayo nagkukusa eh. Kaya kung ako sa inyo, umpisahan nyo na mag-impake. Aalis na kayo dito.
Aling Bid naman, sandali lang. Huwag naman ganyan, kahit konting palugit lang. Pag pinalis mo kami dito, wala kaming masisilungan. Pangako, sa katapusan, magbabayad na kami.
Last chance nyo na to, Lia. At kung hindi, pasensyahan tayo. Pwersahan ko kayong papaalisin dito.
Wisit. Kala mo kung sino. Hoy! Di mo ba narinig? Pinapalayas na tayo dito? Ano na, Jigo? Wala kang gagawin?
Mahal, eh di umalis tayo dito. Tapos bayaran na rin natin lahat ng utang natin sa kanya. Alam mo kung bakit? Kasi mayaman na tayo. Mayaman na tayo. Mahal, nanalo ko sa loto.
Ano?
Mabibili na natin lahat. Magagawa na natin lahat. Kahit saan mo gusto pumunta, kahit anong gusto mong bilhin, magagawa natin. Nanalo tayo, mahal!
Mahal! Oo nga! Nanalo ka nga, mahal! Yayaman na tayo!
Anong gusto mo? Sige, planuhin mo. Gagawin natin lahat.
Bili mo ko ng maraming alahas. Mahal!
Lahat-lahat, mahal. Gagawin natin.
Uy! Maring Lia, paring Jigs. Ang ganda ng suot nyo ah. Balita ko, nanalo daw kayo sa loto. At muntik ko na kayo hindi makilala.
<laughs> Ganito lang yan. Correction ah. Don Jigo at Doña Lia. Hindi na kami yung mga dati niyong kakilala dito. Kasi simula ngayon, hampas lupa at dukha na lang yung paningin namin sa inyo. Kasi kami, doon na kami nakatira sa napakalaking subdivision. Sa madaling sabi, hindi tayo magkalibel na.
Grabe naman, nanalo kayo sa loto at yumaman eh. Yumabang na kayo.
<laughs> Paalala ko lang sa'yo ah, hindi namin kasalanan kung bakit nananatili kayong mahirap. <laughs> Diyan ka na nga. <laughs> Iwan mo na yung kengkoy na.
Yabang.
Hay, grabe ang baho ng lugar. Ang sisikip. Ang liit pa. Ano ba to? Bahay ng aso o bahay ng daga?
Oh, buti bumalik kayo. Aba, ayos ah. Kung makalait, parang hindi kayo nagmakaawang manatili rito.
Buti nga nakaalis kami dito eh. Kasi, kasing pangit mo yung bahay na to. Saka hello, sa yaman namin na to, hindi namin deserve tumira dito. Tignan mo nga yung lugar nyo. Yung mga kapitbahay mo, ang babantot, mapanghi, malansa pa. Kayo ang nababagay dito, mga dukha.
Sige lang. Yung mga ugaling yung yan, yan din na makakapagbagsak sa inyo, pabalik dito sa pinanggalingan nyo.
Ay, sino nagsabing babalik kami dito? Hindi kami babalik dito. Mas masaya yung buhay namin ngayon. Buhay na kailanman hindi mo mararanasan. Kasi isa kang hampas lupa.
Tama na nga yan. Alam mo ba, nandito na naman kami para bayaran namin yung utang namin sa'yo eh. Oh, ayan. Total, mukha ka naman pera, di ba?
Ano? Kulang pa ba yan? Sabihin mo. Baka nga kaya pa namin bayaran buong buhay mo eh. Tara na nga, mahal. Shopping na tayo.
Ay, ang yayabang.
Oh, anong nangyari? Ba't ganyan na naman itsura mo? Ano? Natalo ka na naman ba sa sugal? Yun na nga lang yung huling pera natin eh.
Tsaka, baka ito na rin yung huling araw natin na tumira sa bahay na to.
Bakit? Anong nangyari?
Mahal, tinataya ko kasi ito eh. Hindi ko inasahan. Natalo ako. Pati nga yung sasakyan natin, nadali rin eh. Sa sobrang gusto ko makabawi, sa sobrang gigil ko, hindi ko namamalayan na pati pala lahat ng pera natin, nauubos ko na. Mukhang babalik tayo sa dati nating bahay.
Hindi pwede. Ayoko nang bumalik doon, Jigo. Gumawa ka naman ng paraan.
Lia, yun na lang yung natatanging paraan na nakikita ko eh. Kaysa naman tumira tayo sa kalsada. Gusto mo ba yun? Wala na, sige na. Subukan ko na lang kausapin si Aling Bid.
Oh, kamusta na pag-aaral niyo? Ba't nahihiya ka? Uy, hala siya oh. Oh, ba't kayo nandito? Kala ko ba mayaman kayo? Pagtapos nyo lait-laitin tong lugar na to at bahay ko?
Please naman, Aling Bido. Parang awa niyo na. Pagbigyan mo na kaming tumira ulit dito.
Naubos po kasi yung pera namin. Kung gaano kabilis kami yumaman, ganun din kami kabilis lumagapak.
Yun na nga eh. Kung gaano kayo kabilis yumaman, ganun din katulis yung dila nyo. Ang yayabang nyo eh. Pati mga kapitbahay, minamaliit nyo. O ayan, kinakarma na kayo. O, di ba? Dito rin kayo mapupunta sa pinanggalingan nyo.
Sorry, Aling Bid. Nagsisisi naman kami. Wala na talaga kaming mapupuntahan. Ikaw na lang yung inaasahan namin ngayon.
Kayo kasi, nabigyan na kayo ng magandang buhay, inabuso nyo pa. Alam nyo naman, ang buhay parang gulong. Minsan, nasa taas ka, pero balang araw, iilalim ka rin. Kaya yung ugali nyo, yan ang dahilan kung bakit nahihila kayo pababa.
Opo, Aling Bid, pasensya na talaga.
O siya, sige na, papaupahin ko na kayo. Pero umaasa ako na mababago yung ugali nyo. At natuto na kayo sa nangyari sa inyo. Saka magbayad kayo monthly para hindi kayo bumabaon sa utang.
Naku, Aling Bid, maraming maraming salamat talaga. Pangako, magbabago na talaga kami. Salamat talaga, ha.
Sige na, pumasok na kayo.
Salamat po ulit.